Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin.
Ang tagal naman. Lalabas na yun. Kanina pa tayo rito eh.
Daddy, Daddy, kain tayo.
O sige.
Oo, Daddy, gutom na kami.
Ang ganda-ganda, no?
Gusto kong hamburger.
Tirahin mo na.
Ikaw na.
Tirahin mo na!
Daddy, Daddy, ang ganda nung pinanood natin, no? Nakakatawa.
Kaya ko nga kayo dito sinama eh. Oo, lahat ng gusto nyo, bibilhin ko.
Pasok kayo sa loob! Bilis! Nagigilian! Pirata mo! Ikaw pumanat! Oh, sige. Sabay tayo!
Balata natin ang takbo! Dali!
Bilisan niyo!
Dali na kayo.
Dali!
Pare, salamat ha.
Huwag ka sa akin magpasalamat. Sa mga anak mo. Sige na. Alis na! Mga Begaris, tatratin niyo! Chong, sorry ha, pahiram muna.
Sandia! Pokisyaw! Sandy! Kayo kailangan harap sa gili habang maaga. Siya wala sugat. Siya babalik dito para magnanakaw. Siya kukuha ating buhay. Kayo! Magkayo alis! Puro kayo takbo! Bokisyaw!
Pasukin ninyo ang squatters area. Halugugin ninyo ang buong lugar. Walang ibang pwedeng pagtaguan si Gilyar.
Ba't ka nagkaganyan, Guillermo? Ba't hindi mo man lang pinahalagahan ang mga tinuro ko sa'yo nung bata pa tayo?
Hindi mo lang alam, Cynthia. Matagal kong sinunod ang mga payo mo. Alam mo ba, nandito yon? Nandito yon, ha? Pero may nangyari ba sa akin? Wala. At alam mo ba, sa sandaling panahon lang, ang dami ko natulungan tao. Alam mo ba kung bakit maraming tao natulungan ko, Cynthia? Dahil sa pinasukan kong to.
Pero ang tulong na binibigay mo sa kanila ay tulad lamang sa isang masarap na pagkain na pagkatapos mong isubo at lunukin, eh nilalabas mo rin. Guillermo, hindi tulad ito ng mga mabubuting salita, mabubuting mensahe na naiiwan sa isip ng mga tao.
Hindi ako pare. Tao ko. At kung kailangan kong gumawa ng kasalanan para makatulong sa tao, gagawin ko. Kahit 10 beses pa.
Yon ang pinili mong daan. Pinili mong makatulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kasalanan, kaysa tumulong sa mga tao sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan.
Cynthia, nagkamali man ako sa pagsunod sa mga aral mo. Sinisiguro ko naman sa iyong hindi ako nagkamali sa pagtulong sa mga tao. Pero itong tandaan mo, kahit na ano pang mangyari, mahal na mahal kita.
Ano? Hindi ako mapalagay. Na hindi ako makapunta sa banyo. Nasaan si Guillermo? Bakit niyo siya pinabayaan makawala? Kilala ko. Ano gagawin natin? Upo na lang tayo rito, hintayin natin kung kailan siya sasalakay. Dapat kumilos tayo. Dapat palabasin natin sa pinagtataguan niya.
Francis, ikaw isip paraan kung paano siya lalabas. Ikaw mas kilala sa Guillermo.